Tahimik ang gabi. Ang malamig na hangin ay humahaplos sa aking balat habang naghihintay ako sa tabi ng kalsada. Isang lumang jeepney ang huminto sa harap ko, ang pintura nito'y kumukupas at may mga gasgas sa gilid. Sumakay ako, ang aking mga matay nananaig sa kadiliman sa loob. Umupo ako sa dulo, malapit sa pintuan. Ang aking mga kamay ay mahigpit na nakahawak sa bakal na hawakan. May ilang pasahero sa loob, mga mukha'y natatakpan ng anino. Walang nagsasalita. Ang tanging ingay ay ang mahinang ugong ng makina at ang paminsan-minsang kaluskos ng mga gulong sa kalsada. Unti-unting lumayo ang jeep mula sa liwanag ng mga poste. Ang mga puno sa gilid ng daan ay parang mga kamay na nag-aabang sa dilim. Napansin kong nawawala ang mga ilaw sa daan. Ang mundo sa labas ay naging isang malabong kulay itim. Biglang may naramdaman akong kakaiba. Isang malamig na pakiramdam na gumapang sa aking likod. Dahan-dahan kong itinaas ang aking ulo. Ang aking mga matay nakatuon sa salamin sa harap. Doon ko nakita ang mukha ng driver. Pero hindi ito ang mukha ng lalaking nagmamaneho kanina. Ito'y isang matandang mukha, kulubot at puno ng mga sugat. Ang mga mata nito'y walang buhay, nakatutok sa daan na hindi ko na makita. Napasinghap ako, ang aking puso'y mabilis na tumitibok. Dali-dali akong lumingon sa harap, umaasang makikita ko ang tunay na driver. Pero wala. Walang tao sa upuan ng driver. Ang manibela ay umiikot mag-isa, ang jeep ay patuloy na umaandar sa gitna ng walang katao-taong kalsada. Napalingon ako sa aking mga kapwa pasahero. Sila'y nakaupo pa rin, walang imik, walang kilos. Parang mga estatwa sa dilim. Nais kong sumigaw, pero walang tunog ang lumabas sa aking bibig. Muli akong tumingin sa salamin. Ang matandang mukha ay nakatingin na ngayon sa akin. Ang mga mata nito'y nagniningas ng isang hindi maipaliwanag na apoy. Isang ngiti ang unti-unting lumitaw sa kanyang mga labi, isang ngiting puno ng kasamaan at pangungutya. Biglang tumigil ang jeep, ang lahat ay natahimik, wala akong marinig kahit ang aking sariling paghinga. Dahan-dahan kong nilingon ang pintuan sa tabi ko. Bukas ito, nag-aanyaya sa akin na lumabas. Tumayo ako, ang aking mga tuhod ay nanginginig. Bawat hakbang ay parang isang eternidad. Nang makalabas ako, napalingon ako sa loob ng jeep. Wala na ang mga pasahero. Wala na rin ang matandang mukha sa salamin. Nakatayo ako sa gitna ng isang lugar na hindi ko kilala. Walang ilaw, walang tunog. Ang jeep ay unti-unting nawala sa aking paningin na parang nilamon ng kadiliman. Nang mawala na ito, may narinig akong boses sa aking likuran. "Maligayang pagdating," sabi nito. Dahan-dahan akong lumingon. At doon ko nakita ang aking sarili, nakatayo sa harap ko. Pero hindi ito ang mukha ko ngayon. Ito'y ang mukha ko pagkatapos ng maraming taon. Matanda, kulubot, at puno ng mga sugat. Ang mga matay walang buhay, pero may ngiti sa mga labi. "Matagal na kitang hinihintay," sabi ng aking matandang sarili. Oras na para magsimula ang ating paglalakbay.
Nais kong tumakbo pero wala akong mapuntahan. Ang dilim ay unti-unting lumapit hanggang sa wala na akong makita. Ang huling bagay na narinig ko ay ang tunog ng isang lumang jeepney na umaandar sa malayo. Dala-dala ang susunod na pasahero sa kanilang sariling bangungot.